Hello mga ka-e-bike, so nakaranas ba kayo ng maingay yung inyong likuran? So dito ang mga possible na pwedeng maging sira pagka yung may lumalagatok sa inyong e-bike sa pinakaulian ng gulong. So itong kanyang ayan oh, itong kanyang kadena. So hindi naman nagagamit tong kadena na to, kaya ginawa ko, tinali ko na lang. Tapos tinanggal ko siya doon sa may sprocket. So dito kasi pagka umikot yung gulong, minsan sumasama tong sprocket. So nagko-cause siya ng ingay. So akala nyo may problema na yung ebike nyo. So try nyo tong gawin sa ebike nyo, baka yun lang din yung problema. So ayan o, tinali ko na muna yung kadena, pero plano ko tanggalin na talaga yan kasi nga hindi naman din mapapadyakan yan dahil nga medyo mahirap din magpadyak ng gantong ebike. So nakadesign talaga siya sa electric. So ayan siya mga paps. Ayan o. So chinek natin yan. So nakita natin yung problema, yung kanyang kadena. Kaya tinanggal na natin or tinali na lang muna natin kasi wala pa tayong pantanggal ng kadena. So yun lang. Sana meron kayong natutunan sa ating konting tips.